So yun guys, welcome back dito sa ating YouTube channel. So MacatungTV nga pala ulit, nagbabalik para sa isang munting tutorial na naman na ibabahagi sa inyo. So guys, for today's video is tuturuan ko kayo kung paano maiwasan yung paglalag ng ating Mobile Legend kapag naglalaro tayo, lalong-lalo na sa mga mababa ang RAM ng ating device. So unang gagawin natin guys is pupunta tayo sa settings. Yan, kung makikita nyo guys is naka-on lahat dito. So sundan nyo lang guys kung ano yung aking gagawin. So unang una guys, dito sa graphic settings, dapat ang gagawin natin is i-off natin yung outline. So camera height, okay lang yan. Yung screen shake, i-off na rin natin. Sa H D mode, i-on natin ito guys. So sa shadow, kailangan natin itong i-off. So creep H P, i-off na rin natin ito guys para hindi masyadong, um, high yung graphics ng ating Mobile Legend. I-off natin yan. So damage text, i-off na rin natin. So sa colorblind filter, pwede nating i-on yan. Pero kapag hindi naman tayo colorblind, pwede nating i-off ito. So sa merge text, uh, pwede naman siya naka-on pero highly recommended, i-off na lang natin ito guys. Yon. So dito naman guys, pagdating sa high frame rate, so ang gagawin natin is, um, okay lang guys na naka-high yung ating, uh, frame rate. So dito naman guys sa graphics, so ang gagawin natin dito is kailangan lamang natin gawing smooth. Yan, lalo na guys kapag yung sobrang baba ng RAM ng ating device, so mga four, uh, uh, four G B, uh, two G B to four G B, so kailangan natin guys is smooth lamang yung graphics natin. Yon. So dito naman guys sa network, so ang gagawin natin guys dito is i-on natin yung speed mode. Yan, sa network boost guys, pwede nating i-on ito kapag, um, merong available na wifi na naka, na nakalagay sa inyo. Yon. So guys, after natin ma-configure yung ating settings, ang gagawin natin guys is back tayo.
Sometimes you can tell a person is first time you meet 'em.
So kapag naman guys, kapag maglalaro tayo, punta tayo sa mode, classic, depende sa inyo kung anong gusto niyo. So dito guys, kailangan nating baguhin dito yung ating map. Yan. So makita niyo guys is Sanctum Island yung nakaselect ko dito. So ang gagawin natin is select natin yung Western Expanse. So kailangan natin guys i-select yung Western Expanse para hindi masyadong mataas yung graphics ng ating, uh, game. So kailangan natin i-select yung Western Expanse. Yan. So ayun guys, yun lamang yung tip na maibibigay ko sa inyo na sigurado ako makakatulong sa inyo guys para mapabilis ang paglalaro ng ating Mobile Legends. So, Happy New Year sa inyo guys.